Hello guys, ako nga pala si Momma Bellen, ang hardworking mom na may dalawang anak at may mataas na pangarap para sa kanila.
So ayan nga, for today's video na naman nga mga kamama ay magluluto nga tayo ng dried adobo. Bali ito ang karneng ito mga kamama ay inutang nga lang namin kasi nga syempre wala pa tayong sahod kaya umuutang muna nga kami ng uulamin namin. Ito talaga minsan ang ginagawa namin, lalong lalo na pag karne nga mga kamama ay talagang sobrang mahal kaya minsan talaga naubusan din kami ng budget. Buti na nga lang at meron din talaga nagpapautang mga kamama. Hindi naman araw-araw kami umuutang mga kamama pag gusto lang talaga namin mag-ulam ng karne. Kaya pag nagkasahod na nga ulit ako mga kamamay, binabayaran ko naman itong inuutang namin karne. Bihira lang talaga kami makaulam ng karneng baboy mga kamama sa sobrang mahal nga nito, kaya palagi na lang talagang manok ang inuulam namin. Lagi na nga lang manok yung inuulam namin mga kamama kasi nga yun nga yung mura, kaya mamaya magkakaroon na talaga kami ng pakpak. <laughs> Yeah.
Sa totoo lang, pagkahawak mo nga lang ng sahod mo ay mamaya ay nakabudget na nga lahat ng ito. Kaya minsan talaga mga kamama, wala talaga natitira sa sahod ko. Kaya minsan lumutang na nga lang kami pag wala na talaga kaming pambili. Kaya saka lang talaga kami nakakaulam nga ng mga masasarap, lalong-lalo na pag ganito mga kamama, pag meron nga lang kaming pera. Part talaga sa ating mga nanay, ang pag nakabukod na nga tayo ay sarili na nga natin lahat ng mga binibili natin. Kaya minsan pag naubusan talaga tayo ay hindi na talaga natin maiiwasan ng umutang. Kahit sino naman sa atin mga kamama makaka-relate nga dito sa buhay na ganito mga kamama. Pero pag umutang nga tayo, kailangan talaga natin bayaran. Ayan nga, natapos na nga ako maghiwa ng bawang sibuyas dyan mga kamama at sisimulan na nga natin igisa itong bawang at saka sibuyas. Pagkatapos na nilalagay na nga natin itong karne. Sobrang ganda nga ng background natin dyan mga kamama habang nagluluto nga ako, kaya dyan ko nga nilagay para naman kahit paano ay matanaw ko nga yung bukid. Ganito nga yung eksena ko pag nagluluto ako dyan mga kamama, sobrang sarap talaga magluto, lalong lalo na pag ganyan ngayon natatanaw mo. Ayun, nilagay ko na nga yung karne dyan mga kamama, bali 1 kilo nga itong karne ng baboy na to mga kamama, at tingnan nyo naman sobrang dami din naman pala. Bali, dry adobo ko nga yan mga kamama, titignan nyo sobrang dami nga. Pagkaluto nga niyan ay sobrang liit na nga lang din. Minsan lang talaga kami makapag-ulam nga ng karneng baboy mga kamama kasi nga syempre wala tayong pambili. Syempre palagi naman umuutang ay syempre nakakahiya na nga rin yun. Kaya talaga ang ulam talaga namin ay itlog palagi mga kamama, lalong lalo na yun nga yung stock namin dito.
Nag-i-stock din ako ng noodles dito mga kamama, pero hindi naman maganda sa katawan pag yun lagi ang inuulam natin, kaya nag-i-stock din talaga ako ng itlog.
Kaya lagi ako nag-i-stock nga ng itlog dito sa bahay mga kamama, at yun din naman ang gusto ng aking anak. Kaya minsan nagpiprito talaga ako, minsan nilalaga ko nga at yun ang binabaon ko. Panggabi nga ako dyan mga kamama, kaya yan nakapagluto nga muna ako ng uulamin ko. Pagkatapos yan, ito na nga din yung babaunin ko papunta sa work ko. Kaya i-dry ko nga ito mga kamama para naman kahit paano ay matagal nga namin uulamin ito. Ito talaga ang ginagawa ko mga kamama pag nagluto kami ng adobo kasi nga syempre pag inadobo ko mga ito ng dried ay tatagal talaga sa bahay ninyo. Kaya panigurado talaga itong ulam namin ito mga kamama ay aabot pa nga ng kinabukasan at next na kinabukasan pa. <laughs> Sobrang hirap din talaga pala, mga kamama, lalong-lalo na pag kayo nga lang dito sa bahay at wala kang aasahan na iba. Pero sobrang nakakasarap sa pakiramdam talaga, mga kamama, pag nakabukod ka na kasi nga nagagawa mo lahat ng gusto mo at walang nagdidikta sa mga galaw mo. Mas maganda din kasi, mga kamama, pag nakabukod ka nga kasi nga mas mahirap talaga, lalong-lalo na pag may pamilya ka na, yung umaasa ka pa sa parents mo. Kaya mas pinili talaga namin bumukod, mga kamama, para naman kahit papano ay tumayo nga kami sa sarili naming mga paa. Ayan nga, naluto ko na nga itong adobo, mga kamama. Ito talaga yung consistency na hinahanap ko, mga kamama. At talagang sobrang lambot nga nitong niluto ko. Kapag naramdaman ko kasing hindi pa malambot ay dinadagdagan ko talaga siya ng tubig para naman hanggang maging malambot nga ito at masarap siya na siyang kainin. Aabot na naman talaga ito ng 2 linggo. Yan na lang muna for today's video. Salamat!